Tanghali pa lang, excited na ang ilang mga kapitbahay ni Golden Boy Carlos Yulo na makita siya sa Heroes Parade mula sa kanyang kinalakihan sa Leveriza Street, Malate, Maynila. Marami sa kanila saksi sa mga pinagdaanan ni Kaloy bago siya maging world champion. Gaya na lang ni Manong Gigi na naaalala pa ang mga panahong nag-e-ensayo pa lang ang batang Kaloy.
Proud na proud ako kasi siyempre, ewan ko kung kilala niya pa ako. Anim na taon o pitong taon na siya, limang taon, ganun. Nagtatambling-tambling na siya doon sa Paraiso. Pero hindi ko sinasaway.
Ang lolo at pinsan ni Kaloy, proud din sa tinatamasang tagumpay ng kanilang kaanak.
Nung maliit pa yan, ano, nung, nung nag-aano, nag-aano pa yan sa Manila, dyan sa playground, Paraiso ng Batang Maynila, nagpa-practice na talaga yan. Anong sabi ko sa kanya, pagbutihan mo yan, apo. O, yun, pinagbutihan niya naman hanggang sa maano yung kanyang tugatog.
Ang pinsang si Francis mag-aapat na taon nang sumasabak sa mga gymnastics competition at nakapag-uwi na rin ng mga medalya sa murang edad. Kaya pangarap niya, magbunga rin balang araw ang bawat lundag at pag-iensayo.
Kasi po magaling po siya. Diyan, mag-tumbling po, maging maging gymnastic.
Ilang taon na raw hindi nakikita ng ilang mga kapitbahay at kaanak si Yulo dito sa Leveriza. Pero sa kabila nito, nananatiling buhay sa kanila ang ilang mahalagang yugto ng isang batang nangangarap na ngayon tinatangkilik na ng buong mundo. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.